Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat dyan. Welcome back po sa ating channel, Danz Collection po. So ito yung mga nabili po natin last week, mga old coins po ito. So ito yung mga English series mula year 1958 hanggang year 1966. So ang mga nabili po natin ay isang set po ng 1964 50 centavos at 25 centavos, 10 centavos, 5 centavos at 1 centavo. So yan po. Mga uncirculated condition pa ito mga kakoleksyon. So mga bagong-bago pa yung mga nabili po natin. So nabili lang po natin ito mga kakoleksyon sa halagang 200 pesos. Yan po. At nakabili rin po tayo ng set ng Flora and Fauna series na may taon po na year 1983 hanggang year 1990. Ayan po. So bali ito yung 2 piso na nyog. Ayan. At ang 1 piso na kalabaw, 50 centimos na agila, at ang 25 centimos at 10 centimos, 5 centimos at ang 1 centimo. Bali iba-iba lang po yung mga year nitong mga nabili natin na mga old coins dahil nga sa mahirap na rin makumpleto ang mga year nito. At mga bagong-bago din po yung mga nabili po natin sa halagang 300 pesos. At ang set ng Filipino series na nabili po natin na may taon na 1967 hanggang 1974 na 1 piso Jose Rizal. Ayan po. At 50 centimos, 25 centimos, 10 centimos, 5 centimos at 1 centimo. Ayan. Mga uncirculated din po itong mga kakoleksyon. Ibig sabihin mga bagong-bago pa na bihira na pong makita at nabili nga natin ito sa halagang 300 pesos. So ito po yung mga old coins na mga naka-blister pack. Yan po, magaganda po yung coins at mas maganda siyang tignan mga idol kung makikita po ninyo siya sa personal. So shout out na lang po sa mga nagsasabi na kapag old coins daw po ay wala na raw makikitang bago po nito. So yan po, siguro naman ay malinaw na sa inyo na meron pang nabibili na mga bagong old coins. So patuloy po natin binibili ito mga kakoleksyon. Basta set po siya ng series mula 1 piso hanggang sentimo katulad po nito. Yan po. O kaya complete year po ng 1 piso at 50 sentimo.
So yan po, bibilhin natin to, depende po sa year. So dapat bago po ang kondisyon ng mga old coins katulad po nito. So hindi po tayo bumibili ng luma o gastado po nito, mga old coins. At may hinahanap din po tayo at binibili na bihirang taon dito sa mga old coins. So ito yung mga proof coins na may record po sa Numista. At ang isa sa mga binibili po natin dito ay ang proof coin na year 1983 na 2 piso na nyog. Katulad po nito at katulad po ng nakikita nyo ngayon dyan sa larawan na may record po sa Numista na pwede po nating bilhin 1,000. So yan po yung 1983 na proof coins na 2 piso na nyog. So ganun din po sa 1 piso na kalabaw na proof coin year 1983, katulad din po ng nakikita nyo ngayon dyan sa larawan na may record din po sa Numista na pwede po nating bilhin yan 1,000. At ang year 1983 na 50 centimos, ayan po, na agila po. Ayan. So proof coins din po yan na pwede po natin bilhin 500 hanggang 1,000. So meron din po tayong 50 centimos na proof coin na year 1974, 50 centimos na pwede po natin bilhin 500. At kapag ito po ay nasa set, so pwede po natin bilhin ito 2,000. At ang year 1974, 1 piso Jose Rizal proof coin. So ito po yung binibili natin sa ngayon sa halagang 3,000. Yung proof po nito na year 1974, katulad po ng makikita nyo ngayon dyan sa larawan. Yan po. So dito naman po sa English series ng 50 centavos, binibili po natin ito, yung magandang condition nito katulad po nito, yung mga uncirculated, sa halagang 50 pesos hanggang 100 pesos mga kakoleksyon. At ang isang klase pa na binibili po natin dito sa 50 centavos ay yung may taon po na 1903 hanggang year 1945. Ayan po. Katulad po ng nakikita nyo ngayon dito sa ating video, ito pong hawak po natin. Ayan. So ito po ay year 1904. Mga silver coins po ito na pwede po natin bilhin 300 pataas. So depende po yan sa kondisyon po ng barya. At may bihirang taon nga po dito sa mga 50 centavos na pwede po umabot ang value nito 720,000 kapag uncirculated o bago po ang kondisyon nito. So ito po yung year 1908 S na 50 centavos na makikita po ngayon ninyo dyan sa larawan, na mas mahal pa ito sa proof na year 1908 na 50 centavos. Ayan po.
So jackpot po mga kakoleksyon, yung mga nakamana po nito, mga taon dito sa 50 centavos. Ayan. Yung mga magandang condition po nito, yung bago. Ayan. Nabihira mo na po makita ngayon sa sirkulasyon. So yan po mga kakoleksyon, kung meron po kayo nito, mag-direct message na lang po kayo at ipakita ang larawan ng mga old coins. Katulad po ng mga hawak po natin, mga nabili po natin. Ayan. At kapag tugma po yan sa mga hanap ko, so bibilhin po natin yan. So bumibili rin po tayo ng mga ganito na nabili po natin, mga uncirculated po yan na 5 centavo mga kakoleksyon. Ayan po, mga uncirculated po yan. So bumibili rin po tayo ng 1 piso mula year 1975 hanggang year 1982. So nakabili po tayo nito complete year. Ayan po. So kung meron po kayo nito, ayan po, PM lang po kayo sa akin. Ayan. So ganun din po dito sa mga silver na mga 25 centavos, 20 centavos. Ayan po, mga silver po siya mula 1903 hanggang year 1932. Ayan. Yan po, mga 50 centavos. Ayan, year 1921. Ayan po. So kung nagustuhan mo yung mga video po natin mga kakoleksyon, ay mag-subscribe lang po, mag-like and share. At pindutin na rin po ang notification bell para updated ka sa mga barya na binibili ko. So maraming salamat po and God bless.
I'm so highly.